Ang sabong, o cockfighting, ay isang malalim na nakaugat na tradisyon sa Pilipinas. Ito ay isang popular na libangan sa lahat ng antas ng lipunan. Para sa mga Pilipino, ito ay isang esport, isang kultural na kaganapan, at isang pinagmumulan ng kasiyahan. Ngunit ang kasaysayan ng sabong sa Pilipinas ay mahaba at masalimuot. Ito ay nagsimula pa noong unang panahon bago pa man dumating ang mga Kastila. Sa kasalukuyan, patuloy na umuunlad ang sabong sa kabila ng mga modernong hamon na kinakaharap nito. Malaki ang epekto nito sa ekonomiya na nagbibigay ng kita at trabaho. Gayunpaman, nahaharap din ito sa mga pagsisiyasat tungkol sa kapakanan ng hayop at mga etikal na alalahanin. Ang kinabukasan ng sabong sa Pilipinas ay hindi pa tiyak. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang malalim nitong ugat sa kulturang Pilipino ay hindi maikakaila. Ang pinagmulan ng sabong sa Pilipinas ay nauna pa sa nakasulat na kasaysayan. May mga ebidensya na nagmumungkahi na ang sabong ay umiral na sa kapuluan bago pa man dumating ang mga Kastila noong ika-16 na siglo. Naniniwala ang ilang mga historiador na ang mga sinaunang Pilipino ay gumagamit ng mga tandang sa mga ritual at seremonya. Ang mga ritual na ito ay maaring nag-ebolusyon sa isport ng sabong na kilala natin ngayon. Ang mga sinaunang Pilipino ay malamang na pinaglaban ang kanilang mga tandang ng walang mga patalim na ginagamit ngayon. Pinahahalagahan nila ang mga ibon para sa kanilang lakas at liksi. Ang sabong ay higit pa sa isang libangan lamang. Ito ay isang paraan ng pamuhay na malalim na nakaugat sa lipunan ng mga Pilipino bago dumating ang mga mananakop. Ang pagdating ng mga Kastila noong ika-16 na siglo ay nagdulot ng malalaking pagbabago sa sabong sa Pilipinas. Kinilala ng pamahalaang kolonyal ng Espanya ang kahalagahan ng sabong sa kultura. Gayunpaman, nakita rin nila ito bilang isang potensyal na mapagkukunan ng kita at kontrol sa lipunan. Nagpatupad ang mga Kastila ng mga regulasyon at buwis sa sabong. Nagtayo rin sila ng mga sabungan sa mga bayan at lungsod. Ang mga hakbang na ito ay nagpormalisa sa sabong at ginawa itong isang regulated na industriya. Ang kasikatan ng sabong ay patuloy na lumago sa ilalim ng pamamahala ng Espanya. Ito ay naging isang karaniwang gawain sa lahat ng antas ng lipunan. Bahagi 4, Ang sabong ngayon. Isang umuunlad na industriya at kultural na penomenon. Ang sabong ay nananatiling napakasikat sa Pilipinas ngayon. Ito ay isang multi-bilyong pisong industriya na nagbibigay ng kabuhayan sa hindi mabilang na mga Pilipino. Mula sa mga nagpaparami at nagsasanay ng mga tandang hanggang sa mga operator ng sabungan at mga tindero, ang sabong ay sumusuporta sa isang malawak na network ng mga individual at negosyo.
Ang kahalagahan ng esport na ito sa kultura ay nananatili rin. Ang sabong ay higit pa sa pagsusugal para sa maraming Pilipino. Ito ay isang sosyal na kaganapan, isang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Ito ay isang pinagmumulan ng pagmamalaki at diwa ng komunidad na malalim na nakaugat sa pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Bahagi 5. Isang pinagtatalunang pamana, mga etikal na alalahanin at ang kinabukasan ng sabong. Sa kabila ng patuloy na kasikatan nito, ang sabong ay nahaharap sa lumalaking kritisismo. Ang mga tagapagtaguyod ng kapakanan ng hayop ay nagsasabi na ang esport na ito ay malupit at hindi makatao. Ang paggamit ng mga patalim, na kadalasang nagreresulta sa malubhang pinsala o kamatayan para sa mga tandang, ay isang partikular na punto ng pagtatalo. Ang mga etikal na implikasyon ng pagsusugal na naugnay sa sabong ay isa ring paksa ng debate. Habang ang ilan ay nagsasabi na ito ay isang hindi nakakapinsalang anyo ng libangan, ang iba ay nagpapahayag ng pag-aalala tungkol sa potensyal nito na humantong sa adiksyon at pagkasira ng pananalapi. Ang kinabukasan ng sabong sa Pilipinas ay nakasalalay sa balanse. Habang ang bansa ay nahaharap sa mga komplikadong isyung ito, ang kahalagahan ng sinaunang tradisyon na ito sa kultura at ekonomiya ay hindi maaaring balewalain.